Guys, good morning po sa ating lahat. At sana po tayo mag-ingat. Salamat po at ang bagyo hindi dumaan dito sa atin. Sa aking po mga subscriber, followers at mga viewers, shout out sa inyong lahat. Mag-ingat sana kayo sa inyong mga pang-araw-araw na hanap buhay. Ang ating spot to. May puno. Hindi makapansin. Diyan. May ano yan. Ispatan natin yan. Bato. Ito may puno ng kawayan. Titingnan din natin. Sana ay makadali tayo. Dalag ng ating hahuntingin. So, good morning po. Okay, yung po mga hindi pa nakasubscribe, para subscribe naman po ng aking channel. Pakipindot na din po ng ating kampana at nang lagi niyo pong makita ang aking mga video ini-upload. Kaya lang po, hindi nga araw-araw. Madalang lang po ako makapan-excite. So, shoutout po sa inyong lahat. So, paano po? Pupunta na tayo sa spot. Stay tuned lang po mga kahangin. Ano po guys, good morning mga kahangin. Ano? Ispatan natin yun, oh, may puno na yun. Tsaka ito may kawayan na to. Testingin natin. Dalag ng ating hahuntingin ngayon. Sana ay makadali tayo. Dito. Ayan guys, lumipat tayo dito sa ilog. Doon tayo sa lawa kanina kaso wala tayong makita. Kaya lumipat tayo dito sa ilog, baka sakali kahit tilapia. Guys, nakaisa tayo. Malapad-lapad na, gagawin ko itong pangate.
Wala, meron ka pala lampas.
Oho, lampas ho are. Malayo ang lampas.
Wala pang makawala.
Ayan guys, oh, binamano.
Batok lang, tama no.
Oho, gagawin kong pangkate.
Pwede pakate.
Oho, gagawin kong pangkate. Ang lalaki di.
Hindi naman ang mura.
Lalaki ho na dyan. Ang ganda na rin kung nakaliit-liit ng konti.
Wala na, sagad na yan. Sagad na yung isa yung bornal.
Guys, oh. Ang bilis. Babaw, babaw. Isa pa lang huli natin. Hindi pa natin na-videohan. Pero malapad naman, mga 4 fingers o 5 fingers siguro malapad dyan. Sana makadali tayo dito. Yun guys, nadali natin dalag. Uy! Halit na nasayang. Alpas. Sayang, manipis. Wala ang.
Yan guys. Uwi na tayo, gabi na. Yan lang nahuli natin. Nakalpas yung isang dalag, sayang, ang laki. Napigtas. Uwi na po tayo.